Wow! Sobrang daming buko. Oh. Ang daming buko.
Tambakan sa damo.
So, yummy, yummy.
Parang kan ah, kawawa din ano.
Oo.
Papa, akin.
Mama, ta ano ni tatay? Ah.
Pambutasan natin.
Mm.
Napakita natin kay mama mo na
Ano ito ay? Ah, may baon pa kaming kamote na nilaga.
Apa, anin bagan dito? Makakain pa ba yan?
Oh.
Al- alamunin ko, hindi makakain.
<laughs> Ang dami namin buko. Kami kakain ng buko.
Mga tara!
Doon sa loob. Yeah. Oh, hindi oh.
Dami namin mga kasama.
Oh, ito mga mo.
Saya-saya namin, oh. Yun po si Andrios.
Ay, ay, ay.
Mga Janakis.
Magtitigis ang buo yan, busog yan, mga yan. Hmm.
Oh, sarap.
Nasaan si Nadandel? Otoy! Tito, bigay mo tito.
Naando sa kuweba na.
Tito, bigyan mo tito.
Oh.
Nandun na si Nadandel, bebe. Nasaan ang ating bag?
Mm, tamis. Sobrang tamis.
Ay ate, mayroon din ng ano, bulaklak, oh.
Ano? Ano bulaklak? Ay, oo! Kunin natin to, utoy.
Ha?
Oo, ari halaman, ari, Ate Dilis.
Oo, ay, sa bundok nga ako ay may kwan.
Ari, oh, mga halaman.
Yung mahal na halaman na andun, di ko nakuha.
Ganda niyan.
Wait lang.
Sa bundok.
Ikaw muna, ikaw din eh, oh. Para makapasi Ate Lira, nakaupo.
Kami ho'y iinom ng buko.
O doon. Ha?
Napakasarap.
Daddy, gusto daw nitong lumigaw.
Ala, ay doon sa baba na, yung may malalim doon, mamaya.
Linalakas, oh. Wala daw dong ilog.
Meron. Ano sa kabila.
O, meron daw dong ilog.
Madumi yung banda rito, yung ikalwa, malinis yun.
Mmm. Tamis.
Oh, Beng, oh.
Tamis.
Mamaya tayo, inom muna tayo.
Tara pa nga.
Hmm. Inom tayo din eh. Saan ka da inom?
Oh, si, ay, maaro nung yan uminom si Andres
Hmm.
Mmm, sarap. Ano,
dyan.
Oo, oh, inom.
bebe?
Oo.
Hmm.
Sarap.
Babasa yan.
Hindi. Ganyan mo lang.
Dito ka sa camera.
Yan.
Iinom ikaw. Yan, oh. Kita ka sa camera. Yan. Iinom ang aming magandang atara.
Dapat may ano yung Ha?
Mm.
Ay, naroon pala yung pitchil, oh.
May baso akong dala.
Oo.
May baso ako yung utoy dala na kay Tupi na bag.
Mamaya.
Kunin mo yung baso.
Sarap.
Na, ito yung pitchil pati, oh.
May baso akong dala dyan kay Tupi.
Sarap ng buko.
May dala kayong ilaw? Ha?
Papakuha na pa yung baso dito ay baka mamagtag.
Inay na-survey, survey na ang ano.
Dati picturean mo kami ng mga anak mo ngayon at kami magaganda ngayon.
At pag nagira, meron na kitang apuntahan.
Oo, oo, oo.
Eh, sa iyo pala ang lupa yun.
Papa,
Andy
Yung kuweba na yan.
may baso doon.
boy!
Nasakop ng lupa ninyo yun.
Kami muna ang
Yung kuweba.
Hmm, oo.
picturean mo, oh.
Nakapasok na ako doon nung dalaga pa ako. Ang laki ng loob niya.
Oh, ito, oh.
Bu isang buong...
Yan.
Ay, oo.
Isang buong...
Oh, baka malala.
Doon sila Kuya Ali, di mo umakyat na ano toy?
Ay, nasa, kanino ba ito?
Ano, Toy? May baso ako dyan, Otoy.
Hindi man pala ito yung may baso.
Yan po oh.
Nandiyan siya, may baso ako dun dala.
Kuhay, kuhay.
Nahanap na sila, nahanap na kami ng matitirhan.
Oh, hawakin mo na si ano.
May ilaw ba kita?
Ah, bebe, hawakin nga muna din.
Ilaw. Wala, di makita.